Ako si SV, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One!
Maraming salamat.
Pilihan nyo yung mga size nyo.
Kasama-sama
May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si SV, Sam Verzosa. Sam Verzosa po. Ako
Ngayong gabi sa Dear SV,
Sam Verzosa.
Tatlong mukha ng inspirasyon at pag-asa. Mga kwento na sa ating lubos na pahanga. Dahil sa kanilang positibong disposisyon, malakas na pananampalataya at di matawarang sipag, lumalaban anumang hamon ang ibato sa kanila ng buhay. Pero kamusta nga ba sila matapos nating matulungan dito sa Dear SV at alamin ang mga naging pagbabago sa kanilang buhay?
Ang galing naman!
Nandito tayo ngayon sa Payatas, Quezon City kung saan naninirahan si Jason Espiritu at ang kanyang pamilya. Kung inyong natatandaan, siya yung ating kapatid na sinama ko sa traslasyon ng ating mahal na Poong Nazareno. Siya rin po yung may anak na may hydrocephalus, si Jessel May. Balita ko, medyo komplikado pa rin ang kondisyon niya, pero hindi kailanman nawalan ng pag-asa si Jason at namamanata pa rin sa ating mahal na Poong Nazareno. Binigyan natin siya ng mga regalo at iba't ibang mga pangsimula. At balita ko, namamayagpag at medyo gumaganda yung negosyo ni Jason. Tara, kamustahin natin si Jason at ang kanyang pamilya. Ako si SV, Sam Verzosa. Kamusta ka?
Enero nitong taon nang makilala ko si Jason Espiritu, kapwa ama at deboto ng mahal na Poong Itim na Nazareno. Unang beses sumabak noon si Jason sa traslasyon. Pero dahil sa kanyang katatagan at pananampalataya, kaya lubos niya akong pinahanga. At gaya ng panata ko sa mahal na itim na Nazareno, naging kasangkapan niya ako para magsilbing daan upang matulungan ang amang lubos na nangangailangan ng liwanag at pag-asa.
O ngayon, lahat ng pangarap niyo natupad na. At ang pinaka-importante, matutulungan natin si Baby Jessel May at di mo na siya iisipin, okay? Magagamot natin siya, tutulungan ko kayo at bibigyan ko ng trabaho si Tatay Jason, okay? Basta pangako mo, magiging mabait kang ate kay Jessel May at sa buong pamilya mo.
So, surpresahin natin si Jason. Hindi niya alam nandito ako ngayon.
Tao po, kamusta po? Kamusta na? Kamusta ka, Myrene? Kamusta ka? Oh, ba't ka umiiyak? Kamusta? Kamusta kayo?
SB.
Hi, Jessel. May. Kamusta kayo? Kamusta? Wow. Kamusta ka?
Sabi ko sa'yo pa.
Umiiyak. Jason!
Ay, sir.
Kamusta ka na?
Okay lang po.
Istorbo kayo, kumakain ka pala.
Unang pagkikita pa lang namin ng pamilya ni Jason, ramdam ko na agad sa kanila ang nag-uumapaw na kagalakan at pag-asa.
Pwede ba pumasok?
Pasok, sir.
Sige lang, sige lang. Oh, ay, si Jessel May. Kamusta ka na, Jessel May? Si Kuya SB, nandito. Hello! Dito si Kuya SB.
Maski si Jessel May, mukhang nasorpresa rin sa pagbisita ni Kuya SV.
Balita ko, meron na kayong bagong pinagkakakitaan at negosyo. Sinong nakaisip nun?
Kami pong dalawa, asawa.
Ah, naisip nyo. So yung binigay naming regalo sa inyo, yun yung pinambili nyo ng makina.
Opo.
At,
Pati yung kuryente.
So meron na kayong patahian, may kuryente. Pansin ko, may munti rin kayong tindahan dito, ha. So lahat ng klaseng pagkakakitaan, eh, talagang ginagawa ninyo. Balita ko, ano, nagta-tricycle ka rin? Nagba-boundary ka sa tricycle?
Opo.
Ano yun, araw-araw?
Ano lang, tuwing panggabi kasi ako. Pag-araw, iba yung driver. Sa gabi na naman ako. Bumundire ako tag 200, bundire.
So, napakadami ng pinagkakakitaan nila, ano, talagang lahat ng pwedeng pagkakitaan ginagawa nyo para lang mapantustos sa pamilya.
Nakakataba ng puso marinig ang kwento nila Jason. Napanatag ang loob ko dahil nasa mabuting lagay na silang magpamilya. Lalo na ang kapakanan ni Jessel May gamit ang mga biyayang handog natin sa kanila.
Wow, ang dami naman dito. Lahat ba to mga nagawa mo na?
Opo.
O gagawin pa lang?
Gawa na yan, sir.
Gatapos yung naka-plastic.
Talaga?
Yung nasa sako at saka plastic talaga.
For delivery na to? Saan to binibenta o dinideliver?
Sa latex po.
Latex. Pwede mo magpakita pa paano mo ginagawa yung mga basahan? Ayun, oh. Dali lang pala, iniikot-ikot lang.
Naku, SB, subukan mo. Gusto mo subukan?
Ha? Subukan ko, sige.
<laughs> Mm.
May pinipindot sa paa? Dapat maingat ka rin kasi yung kamay mo. Oops, naipit.
Nakakatuwang makita ng harapan ang bunga ng regalong handog namin sa pamilya ni Jason.
Ang munting kapital na ibinulong ko sa kanila noon, kanila nang napalago at ginawang
Na? Okay na yun, kapatid?
Sobra-sobra na po yan, sir eh.
lehitimo at sustainable na negosyo.
Naku, nakakatuwa naman yung binigay ko sa inyo na tulong, eh, hindi na sayang. At naging negosyo pa at talagang napagkakakitaan nyo pa, Jason.
Mm.
So sana mapalago nyo pa to at pagsikapan nyo pa at nandito lang si Kuya SV para kung may kailangan kayo, minsan dadalawin ko pa kayo o kaya minsan kayo naman dumalaw sa amin, sa show namin, okay?
Pagsikapan po namin. <chuckles>
Ha, yun lang, good luck sa inyo at maraming salamat, Jason, sa oras ninyo, ha?
Maraming salamat din, sir.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
O, alis na si Kuya SB, ha? Salamat, Jessa. O, hatid niyo muna ako, alis na ako.
Tara, tara.
Pero lingid sa kaalaman nila Jason,
So, hindi nila alam, may sorpresa ako sa kanila. Dahil natuwa ako sa mga ginawa ninyong pagpapalago doon sa mga tinulong namin. Bago ko umalis, may konting regalo ko sa inyo, ha? Konting regalo lang dahil nakita ko na tinupad mo yung pangako mo na palalaguin mo yung mga regalo namin sa Dear SV. Bago ko umalis, may handog ako sa inyong mga additional na mga tatahiin at retaso para additional pagkakakitaan ninyo. Tara, dito kayo. So yan, mga iiwan kong additional na retaso at additional na pangnegosyo ninyo. Okay?
Maraming salamat, sir.
Para may additional pa kayong income.
Laking tulong po 'yan, Kuya SB. <chuckles>
at syempre, makakalimutan ko ba naman si Jessa?
O dahil nandito si Kuya SB, may regalo akong cellphone para sa'yo. O, ito, additional kasi nawala eh. So dapat laging may kapalit. Okay? O, huwag mo nang wawalain yan, ha? Iingatan mo.
Thank you po, Kuya SB.
Ano man, lambing talaga to si Jessa. Laging umiiyak. Saka ano, kaya umiyak. Regalo ni Kuya SB yan. Siyempre, pag dumalaw si Kuya SB, lagi may regalo.
Pero hindi pa dyan nagtatapos ang regalong handog ng Dear SV.
Para lumigaya si James at ang buong pamilya, may additional ako sa inyo mga paninda para sa tindahan. Ilabas na yan. Ito pang additional ko, ha. Regalo ng Dear SV para sa inyo.
Salamat, sir.
Pandagdag na sa negosyo ninyo.
Hindi po dahil kay Sir SB. Talagang, talagang hirap ako. Ikaw po ang nagpabago ng buhay ko, sir.
Ako Jason, yung napaligaya ninyo. Kaya lalo akong ginaganahan na bumalik at magbigay pa ng additional na mga tulong sa inyo at sa mga kababayan natin.
Maraming salamat, sir.
Hindi alam ni Sam na susurpresahin ko sila nung nanay niya. Sana masurprise si Sam.
Ay, si Boss! Sam!
Sam!
Hi, Sam!
Nay!
Hello po!
Kamusta po kayo?
Okay lang po.
Kamusta kayo dito?
Nagbabalik Sampaloc, Manila po muli ang inyong Kuya SV para kamustahin po ang isang kapwa ko batang Sampaloc na si Sam Flores. Si Sam po yung natatandaan niyo yung tinulungan natin na may blood disorder na tinatawag na beta thalassemia. Ito yung kailangan siyang salina ng dugo buwan-buwan. At para po matulungan siya sa kanyang pagpapagamot, binigyan natin siya ng medical at financial assistance at ang pinaka-importante doon, yung negosyo package na food cart para talagang makapagpagamot at makapag-ipon ang kanyang pamilya.
Ito yung unang TikTok dance namin sa iPad ni Sam.
Tara, kumustahin natin si Sam. Bagaman hirap sa pangangalap ng pera para sa buwanang pagpapasali ng dugo ng kanyang anak na si Sam, hindi huminto sa paghahanap ng paraan si Nanay Matet para masigurong hindi mapapabayaan ang kalusugan ng anak.
Business package para sa inyo.
Kaya para makatulong sa kanilang pang-araw-araw,
Isang food cart business para madagdagan po ng mga kinikita ninyo pang araw-araw para matulungan nyo.
isang kabuhayan package ang inihandog ko na layong magpapagaan sa kanilang pinapasan na problema.
Hindi alam ni Sam na susurpresahin ko sila nung nanay niya. Sana masurprise si Sam.
Ay, si Boss! Sam!
Sam!
Hi, Sam!
Nay!
Hello po!
Kamusta po kayo?
Okay lang po.
Kamusta kayo dito? Ikot ako dyan. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Ha? Buti, dito pa rin yung ano, pwesto ninyo.
Opo.
Kamusta pagpapagamot mo, Sam?
Okay naman po.
Hala?
Nakakapag-survive naman.
Balita ko, kaka-graduate mo lang din.
Na first year college na po sa Pasok.
Wow, congratulations!
Thank you po.
Saan ka na mag-aaral, Sam?
<laughs> Manila po.
Sa Bangbang po sa Manila.
Manila Business College.
Manila Business College.
Opo.
Congratulations. Anong course mo?
Ano po, business ad. Major in marketing.
Eksaktong-eksakto. Business, tsaka marketing. Sana itong negosyong to, eh, nakikita ko eh, talagang mukhang napapalaki nyo. Kamusta na yung negosyo natin?
Okay na.
Ang lalaki naman ng ating siomai at siopaw. Magkano yung ano, siopaw nyo tsaka siomai?
10.
10 piso. Sam, dito ka nakakuha ng pangbaon mo para sa school dito sa siomai business.
Apa.
Magkano yung nakukuha mong baon pang araw-araw dito?
Ano po, 150 po per day.
150. So yung kalahati ng kinikita nila, ginagamit niya pang araw-araw na baon. Yung kalahati, iniipon nila sa pampapagamot ni Sam.
Opo.
Masaya akong marinig na ang negosyong naihandog natin kanila Sam ay patuloy pa rin nilang napapalago. At dahil ang diwa ng ating programa ang pagbibigayan, abay, papakyawin na ni Kuya SV ang mga ihaw at panindang siomay at siopaw nila Sam.
O, siopaw, tay. Bigay ni Sam yan. O, may barbecue pa si tatay. Sobrang sipag ni Sam, oh.
Siyempre, katuwang din ako nila Sam sa pag-iihaw para mabigyang ngiti ang mga Manilenyong sabik matikman ng aming paninda.
O, teka lang. Ito hindi pa luto na. Ito, luto. Ang dami na kagad kumukuha. Paklase talaga.
Hingi ka. Tatlo, bigyan ka niya.
O, ito pa, siomay, oh.
Be, bigyan mo siya ng siomai.
Ha? Siopaw, sandali lang, oh. O yan, sold out na kagad tayo.
Ayan na nga.
Ang daming pumila, ang daming bumili. Pero may konting siomay pa, pinamimigay nila. Ayun, may bagong batch ng barbecue. Sino pa gusto ng siomay? O, nay, oh. Tatlo, lagyan mo na lang ng ano, ha? Lagyan mo na lang ng toyo dyan. Lalaki ng siomay dito, oh.
Mura muna yung mama.
Ay.
Matapos mabusog at mabigyang ngiti ang mga kapwa ko Manileño, oras na para sila Sam naman ang aking pasiyahin.
Actually, Sam, hindi lang ako nandito para kamustahin ka. Siyempre, gusto ko rin siguraduhin na tuloy-tuloy yung negosyo nyo at kung talagang okay na rin yung kondisyon ni Sam. At dahil nakita ko nga na napakaganda na nangyayari sa inyong negosyo, eh may gusto na rin akong idagdag na regalo para sa inyo. O, ipasok na yung ating SV van. Dahil nakita ko nga tuloy-tuloy yung negosyo nyo at naubos namin yung stock nyo ngayon, kakapamigay natin dito sa mga kababayan natin sa Sampaloc. May mga regalo pa kami ibibigay sa'yo. May additional kami mga supplies para sa food cart. Ito! Ayun! Yan! Yan ang mga additional na ibibenta natin. Dito tayo. Pang-additional nyo yan, Nay. Sam, para may dagdag ka sa pagpapagamot mo, tsaka may dagdag ka sa maiipon mo. Oh, yung aso nauna pa.
<laughs> Aso niya po yan.
Aso. Ito yung aso niya na kasama namin palagi.
Additional na regalo ng Dear SV para sa inyo. Additional supplies na siopaw at siomai, ha? Para tuloy-tuloy yung pagpapagamot mo at para makadagdag na rin sa pabaon mo sa pag-aaral mo.
Opo.
Okay, Sam? Matay.
Thank you po.
Ha? Salamat din.
God bless po. Thank
Thank you, ah. Pabili po. Pabili. Lola Fedeng! Kamusta po? Namiss ko kayo. Kamusta po kayo? Kamusta, Lola? Nandito tayo ngayon sa May Tarlac para bisitahin ang isa sa pinakapaborito kong nakilala dito po sa ating programa, si Lola Fedeng. Kung naalala niyo po, si Lola Fedeng po yung 87 years old na pedicab driver na nakilala ko, na nagbigay sa akin ng kasiyahan kahit na na-meet ko siya nung kamamatay lang ng aking ama.
Ako po si Sam, Sam Verzosa po. Ako po si SV. Kumusta po kayo? Pwede po ako Lola, pansin ko yung bisikleta mo. Wala nang mga pintura. Lumang-luma na.
Na anak ko, mga sira.
Pero nung nakilala ko siya, eh,
Sira na?
Oo, ayan o.
napakamasiyahin, talagang binigyan ako iba't ibang advice at napaka-positibo po ng pananaw sa buhay kahit sa pinagdadaanan niyang kahirapan.
Pudpud na yung preno mo.
Nagbigay tayo ng konting tulong sa kanya, napasaya natin siya nung araw na yon at balita ko yung naitulong natin ay nagawa niya pong negosyo at napapalago niya ngayon.
Lifetime. Bibigyan niya daw kayo ng lifetime supply ng At of course, syempre may grocery.
Kaya ngayon po gusto ko siyang sorpresahin at kamustahin. Tara, kamustahin natin si Lola Fedeng.
Kwela, masiyahin at sobrang positibo. Ganyan ko nakilala ang super lola na si Fedeng Villalon na ngayon 87 years old na. Sa kabila ng kanyang katandaan, nagagawa pa rin kumayod ni Lola Fedeng sakay ng kanyang pedicab. At dahil lubos na
Ang galing naman.
Opo, saka yung pangarap ninyo na e-bike.
nakakahawa ang kanyang pagiging masiyahin at ngiti, isang tradisyon ang nabuo dito sa Dear SV.
Pabili po. Pabili. Lola Fedeng! Kamusta po? Namiss ko kayo. Kamusta po kayo? Kamusta, Lola?
Isang taon na mula nang huli kong makita si Lola Fedeng. Nakakatuwa na hindi pa rin nawawala ang kanyang nakakahawang matamis na ngiti.
Kamusta? Sobrang masiyahin pa rin ninyo, Lola.
<laughs> Namimiss kita.
Nakakahawa. Talaga po.
Oo.
Namiss din kita, Lola.
Mahal ko to.
I love you.
<laughs>
Kumusta, Lola?
Para kong anak ito. <chuckles> Buti napunta ka rito, no?
Oo! Siyempre, gusto kitang kamustahin.
<chuckles> Yung nakita baka ko.
May baka ka na?
Oo!
Wow!
Alam mo, eh, siyempre sabihin mo naman, nilaspag ko ang pera. Kahit wala akong makain, nilagay ko sa maganda. <chuckles>
Wow, nakakatuwa naman yan, Lola. So, ibig mo sabihin yung binulong ko sa'yo, nagamit mo sa...
Ayan, tsaka sa baka.
Eh, hindi mo sinayang, ha?
Aba. Ay, naku.
Talagang pinalalago mo.
Mahihiya naman ako sa'yo.
Ha?
Pinagkalooban mo na ako tapos lalaspagin ko lang. Di ba? Kaya nahiya naman ako. Sabi ko, para may makita siyang napundar ko. Kahit papano.
Nay, kamusta yung ano, pagpe-pedicab nyo?
Nagpe-pedicab pa rin ako.
Oh!
Oo. Pagka nagpe-pedicab nga ako, hindi masakit ito. Pag hindi, masakit.
Saglit pa lang kami nagsasama ni Lola Fedeng pero ang dami na kaagad niyang naikwento sa akin.
Wala na, nandun.
Panay positibo at pasasalamat sa Diyos para sa biyayang natatanggap niya sa pang-araw-araw.
Alam mo ba, ano, Lola, simula nung nakilala kita, mas ginanahan pa akong tumulong sa ibang mga tao.
Tuwan-tuwa. Alam mo, miss na miss nahihiya.
Talaga.
Kaya ano, pagka nasa GMA ka, may cellphone ako. Pinapanood kita minsan, magdamag, wala akong tulog.
<laughs> Salamat po, Lola.
Kaya alam ko, nagbibigay ka ng mga baro. <laughs>
Alam mo ba, Lola, yung unang-unang taong binulungan ko sa programang Dear SV, ikaw.
Ay, naku.
Ha?
<laughs> Salamat.
Ikaw yon.
<laughs>
At dahil doon, sinimulan ko nang magbulong every episode. Lahat ng tinutulungan ko, may kasamang bulong. Lahat yon dahil sa'yo.
Sinabi ko nga, yan sabi ko si Sam, hindi ka maano dyan. Lahat ng kinakausap niya, binibigyan niya.
Para talaga siyang ina na hindi nagsasawang makipagkwentuhan sa isang anak. Punong-puno ng pagkalinga at pagmamahal.
Alam mo na, hindi ko nasabi sa'yo nung araw na nakilala kita. Kamamatay lang ng tatay ko noon. Nung gabi, bago kita nakilala. Medyo malungkot ako, pero nung nakilala kita...
Kamamatay din ng asawa ko yun.
Oo, sabay nga tayo nun.
Mm.
Kahit nangyari yun, namatayan tayo pareho. Pero nung nagkakilala tayo, naging masaya yung pag-uusap natin.
Oo. Masaya pa rin, oo. Tsaka, talaga.
Napaka-unforgettable po nung episode na yun. As in talagang isa yun sa pinaka-paborito ko po talagang episode dahil sobrang naging natanggal yung lungkot ko nun.
<laughs> Pag, naku, eto, Diyos ko, talagang, pagka nakita ko ito, talagang, <laughs> anong-ano ko. <laughs> Para ko talagang anak.
Salamat sa Nay.
<laughs> Ang ano ko dyan.
Salamat po, Lola.
Masaya ako para kay Lola Fedeng. Kung hindi dahil sa kanya ay walang mahiwagang bulong na naging tradisyon na natin dito sa Dear SV.
Sa'yo na.
At ang ibinulong ko sa kanya noon, kanyang ginamit na puhunan upang payabungin palalo ang kanyang buhay.
O Nay, nakita ko na yung pinundar mong tindahan. Pakita mo naman sa akin yung baka mo dito.
Oo ba?
Okay lang?
<laughs> Oo.
O tara, tara, tara.
Kung nasorpresa si Lola Fedeng sa aking pagbisita, tsaka kung masusurpresa pa siya sa inihandang regalo ng Dear SV para sa ating Super Lola.
Saan tayo pupunta na?
Ito, sama ka sa akin.
Ah!
Sa totoo lang, Lola, masaya ako na nakasama kita.
Ay naku, lalo na ako.
At dahil doon, Lola, dahil napasaya mo ako, dahil nagamit mo at napalago mo yung mga tinulong namin sa'yo, meron akong konting regalo para sa'yo, ha? Para bago ako umalis, masaya ka palalo, okay?
Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs>
Yung SB Band, paanda rin na! Ayun, Lola!
Ah! Binigyan naman.
Para bagong baka, para idagdag doon sa isa mo pang baka.
Wow! Wow! Wow!
Babae yan, Lola, para mas maparami mo.
<laughs> Ay, oo, dalawa ng baka ko.
May dalawa ka ng baka.
<laughs> Puro babae.
Ayun, nasa niya rin. Kamusta daw?
<laughs> Ay, thank you, thank you.
<laughs> Yan po, additional yan, Lola, ha?
<laughs> Ay, salamat anak ko, salamat.
Talagang napamahal na sa akin ang aking Lola Fedeng. Kaya naman, di ko na natiis at napabonus pa akong regalo sa kanya.
O basta, Lola, dahil alam kong pinalalago mo yung mga tinutulong namin sa'yo, eh mag-iiwan ako sa'yo ng konting pabaon, ha?
Ay, salamat sa
Ibubulong ko sa'yo ulit.
hala, yes.
Secret lang natin, ha?
<chuckles> Oo. <chuckles>
Mag-iwan pa ako sa'yo ng...
Ay, thank you. Dagdag sa puhunan.
Oo, sa atin na lang yun, ha?
<laughs>
Lola, ako na, Lola, ako rin nagpapasalamat din sa'yo dahil sa'yo, sabi ko nga, binigyan mo ako ng mas malaking purpose sa mundo. Mas ginanahan akong tumulong sa iba.
<chuckles>
At dapat magpasalamat yung mga kababayan natin dahil sa'yo nanggaling yung mahiwagang bulong ko. Sa'yo ginanahan bumulong na mas maraming kababayan natin.
Salamat naman, Lord. Mahal na mahal ko 'to, para kong anak 'to.
Mahal na mahal.
Naku, Diyos ko, talaga.
Mahal na mahal din kita, Lola.
Andito tayo ngayon sa Barangay 564 sa Sampaloc, Manila. Dito sa may Lerma Corner, Arpapa. At nagsasagawa tayo ng weekly medical mission natin na nagbibigay ng mga libreng gamot, konsultasyon, at mga free laboratory testing like x-ray, ECG, ultrasound, at iba pa.
This is my son, Troy. Siya yung tumutulong sa akin sa medical mission ngayong linggo. At siya tagabalot ng mga gamot, mga libreng gamot at maintenance medicine sa mga kababayan natin.
Unang-una po yung wala pong pang pa-check up, pambiling gamot, malaki po natutulong sa amin yun.
Okay naman, wala namang problema. Smooth naman na, tuloy-tuloy naman yung flow ng service.
Para malaman mo rin yung sakit mo, na yung gamot, nalilibre yung gamot, tapos yung servisyo niya, may ECG, malaking bagay na yon. Kasi malalaman mo yung sakit mo sa dibdib, mga nararamdaman mo.
Salamat, Dear SV.
Salamat po, Dear SV.
Salamat, Dear SV! Salamat, Dear SV!
Salamat, Dear SV!
Salamat, Dear SV.
Madaling mag-abot ng tulong. Pero mas mahirap tulungan at maiangat ang sarili. May mga individual kasi na maabutan lang ng kaunting biyaya ay namamatay na rin ang apoy ng determinasyon at pagsusumikap sa kanilang dibdib.
Updated si Lola.
Pero ibahin niyo sila Jason.
So yung binigay naming regalo sa inyo, yun yung pinambili niyo ng makina at
Opo. Pati yung kuryente.
Sam,
so dito ka nakakuha ng pangbaon mo para sa school dito sa Show My Business. So yung kalahati ng kinikita nila, ginagamit niya pang araw-araw na baon. Yung kalahati, iniipon nila sa pampapagamot ni Sam.
At Lola Fedeng.
Yun yung binulong ko sa'yo, nagamit mo sa...
Ayan, tsaka sa baka.
Eh, hindi mo sinayang ha.
Ay, naku.
Talagang pinalala.
Mahihiya naman ako sa iyo.
Hirap man sila noong umpisa, pero hindi kailanman nawala sa kanilang mga puso ang ambisyon at pangarap na sila'y makakaahon din sa kahirapan. Gamit ang binhi ng mga tulong na aming ibinigay, kanila itong inilagaan at pinayabong hanggang sa nagbunga at lumago gamit ang kanilang pagsusumikap.
Pasok na yung
Laban lang, Sam, Jason at Lola Fedeng.
Sam, para may dagdag ka sa pagpapagamot mo, tsaka may dagdag ka sa maiipon mo. Ha? Tatahin at retaso para additional.
<laughs>
Ayun, Lola!
Ikaw po ang nagpabago ng buhay ko, sir.
Huwag kayong mag-alala dahil hanggang sa kayo'y nagsusumikap, laging nakaalalay ang inyong Kuya SV. Muli, ako si SV, Sam Verzosa, at ito ang Dear SV.
Nandito ho tayo sa Baseco Compound, dito sa Port Area sa Maynila. So nandito ho kami para magbigay ng mga ayuda para sa mga salanta nating kababayan ng Bagyong Carina. Dala ho ng Dear SV para sa mga kababayan natin dito sa may Baseco Compound, Maynila.